Guys, so sa mga nagtatanong kung magkano ba yung isinahod ko kay Meta. So sobrang maliit lang niya, guys, actually, compared sa ibang content creator. $25 lang, di ba? Pero at least okay na yun para sa akin, no? Kasi wala naman akong pinuhunan dito. At saka, ano din, para sa akin, makakatulong na rin ako. Simula pa lang, nung pinasok ko itong pagiging content creator, small pa lang tayo na content creator. Yung ano lang, tool ko muna noon is yung star lang muna. So, that time, last 2023, sinabi ko talaga sa sarili ko, kapag ka ako ay nakapagsahod kay Meta, talagang mamahagi ako kahit maliit lang na bagay. So, kaya ayun, nung nakapagsahod tayo, guys, sinabi ko, this is the time. So, ano, although maliit lang yung kinita natin, yung sweldo natin kay Meta, hindi ibig sabihin nun na hindi na tayo mamamahagi. So, actually, meron na kaming nailista yung asawa ko. May nalista na siya na anim. Yes, anim na senior citizen. Hindi ko pa lang siya naibigay. Actually, ang ibibigay namin is ano lang, secret. <laughs> So, saka na. Ay, makikita, magbi-video naman ako noon eh. Kasi, siguro yung iba sabihin, bakit siya nagbi-video? Namimigay siya, tapos binivideo niya. For me, kailangan talaga, di ba? Kasi, di ba, binigay ko siya, yung binigay natin is yung kita natin dito kay Facebook. So, na sweldo natin yon dito sa social media. So, kailangan i-share din natin, ipakita din natin sa iba. So, talagang i-video ko siya. Hindi sa ngayon, basta. Kasi ano eh, may klase din kasi ako during weekends. Masters natin, so nagme-masters tayo. And so, ayan. Pero, kapag ka may time ako, uwi ko sa amin, tapos bibigay ko na yon yung ano, six, anim na senior citizens yung napili namin. Yung kailangan talaga. So, yun lang muna, maliit lang muna, pero galing sa puso namin yun, galing sa puso ko yun. Talagang ibibigay natin yun sa deserving. So, maliit lang siya, pero galing sa puso. So, share ko siya dito sa inyo. Yung video. At saka kung sino-sino yung mga nabigyan natin. Malay natin, di ba, sa susunod, meron na naman tayo mabibigyan. Talagang consistent lang tayo dito. Nag-i-enjoy tayo at the same time, kumikita rin tayo, di ba? Hindi yung, ano, nag-i-enjoy tayo ng pangbabash ng iba. Ganon, di ba? Hindi naman tayo nagbabash eh. Yung video natin for fun lang. Oo. And, Di ba? Sinong ano na mag-expect na makapag kumikita, kikita tayo dito sa Facebook? So, ayan, enjoy. Let us enjoy and have fun while kumikita, o, di ba? So, yun guys, basta, one of these days, basta, before ang February matapos, before matapos ang February, bibigay ko na yun. Talagang, ano eh, kasi yung klase ko, meron akong online, meron din akong face-to-face. So, maybe during online class, so uwi ako sa bahay, the time, kasi every Saturday lang pala yung klase ko, wala akong klase sa Sunday. So, baka may time ako nun during my online class. Kasi, uwi ako dahil yung data ko dito sa aking boarding house, yung sa cellphone ko, hindi siya sapat. So, klase ko is ano, mga 8 hours. So, hindi kaya ng data ko dito lang. Tapos, dito lang yung ginagamit ko, yung may signal <laughs> dito ay dito lang. So, hindi talaga siya kakayanin. So, kaya uwi ako. And by that time, pamigay natin yan sa karapat-dapat nating mga senior citizens. So, yes. That's all. Bye-bye.